Tiniyak ng Office of the Ombudsman ang seguridad ni Resign Ako Bicol Representative Zaldy Co oras na bumalik ito ng bansa. Kumpiyansa rin sila na maibabalik nila si Co para harapin ang mga akusasyon kaugnay sa maanumalyang flood control project. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Hindi naniniwala si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na hindi umuwi ng bansa si former Representative Elizaldy Co dahil may banta sa kanyang buhay.
Kalokohan yun. He can buy the best security needed. And we can give him protection. Kami pa ba gusto namin may mangyari kahit kanino? Ayaw namin mangyari yan.
Iginiit ng Ombudsman na hindi nila pababayaan si Co at handa silang protektahan ang dating kongresista.
Kung meron siya ibang kinatatakutan, sabihin niya. Pero tutulungan namin siya. We will not, we do not want anybody to be gone. Siyempre sa amin, ibibintang yan kung may nangyari. Di ba? Kanino pa ibibintang yan?
Nangako rin si Remulla na kahit pa ang pagsusuot ng body-worn cameras ay gagawin nila para masigurong protektado si Co. Kaugnay naman sa mga pangalang nabanggit ni Co sa serye ng mga video na kanyang inilabas sa social media, sinabi ni Remulla na kasalukuyan na nila itong pinag-aaralan. Pero hindi anya uusad ang investigasyon kung hindi uuwi si Co at hindi susumpaan ang kanyang salaysay.
Yes, yes. Uh, I think that we have to look at those names. Pero, he has to come home and swear by the contents of his affidavit. Di ba? Kasi he's also being accused of a crime. Pagka na-set off ang alarm bell, we start, we start looking at the people already. Kasi kahit sino pa yan, pagka may allegation, titingnan na natin yung possibility.
Giit ni Remulla, hindi anya kapani-paniwala ang alegasyon ni Co kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahil illogical raw ito. Pero aminado siyang nag-insert ng budget si Co at nasaksihan niya raw ito mismo.
Ako, nakita ko mismo yun eh. Ginawa niya sa amin yan sa D O J. Hindi lang sa D O J yan, marami yan, marami yan.
Tiwala naman ng Ombudsman na maglalabas na ng arrest warrant laban kay Co matapos nang maiakyat ang kanyang kaso sa Sandiganbayan. At kung mangyari ito, agad siyang mapauwi sa bansa.
Wala na ngayon pagtataguan ng tao. Kasi nagbago na ang mundo dahil sa social media. Kahit saan ka magtago ngayon, ang tao involved na sa social media, pag kinuyog mo sa social media yung tao in the place where he is, alam mo na yung intelligence report na kung nasaan siya, ang, ang, ang crowdsourcing na yan.
Samantala, nangako ang Ombudsman na may mga malalaking pangalan na ang makakasuhan sa mga susunod na linggo, kabilang na ang ilang mga senador. Siyam na reklamo na ang kasalukuyang sumasailalim sa preliminary investigation at inaasahang sa susunod na linggo ay masasampahan na rin ng kaso ang mga Discaya. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.